Eto nga yung pangatlong beses ng immunization ng anak ko.
At eight thirty nga ng umaga yung appointment namin. Kinonfirm ko lang yung appointment namin at dumiretso na ako dito sa changing room at dito na rin siya ititimbang. Kaya pala halos sumuko na ako sa pagkarga sa kanya dahil seven point four kilogram na siya. After nga siyang itimbang, naupo muna kami dito para intayin na tawagin kami. Pero mga ilang saglit lang tinawag na din kami para pumasok dito sa kwarto. Sobrang saya nga nitong anak ko dahil nakapasyal na naman siya. Pero hindi niya alam, ituturukan lang siya ng doktor. Mamaya ka, iiyak ang bata ka. Chine-check up na nga siya ng doktor niya dito. Tingnan mo naman tong batang to, aliw na aliw sa ginagawa sa kanya ng doktor niya. Gusto ko nga lagi siyang binivideohan sa mga bawat check-up niya para naman may memories. At ito na nga, tinurukan na nga yung batang maliit.
No, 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 no. Hindi.
Pagkatapos ng maturukan si baby, tinanong lang ng doktor kung may mga concern kami sa kanya, pero wala naman dahil healthy naman si baby. After no, nagpa-appointment na kami ng next check-up niya. Pero sa July pa yun kaya medyo matagal pa. At nine months na siya sa buwan na yun. At heto, dumiretso lang kami sa Wendy's para kumain ng almusal. Dahil gutom na nga kami at hindi naman kami kumain bago kami umalis ng bahay. Ito nga't umorder lang yung asawa ko ng breakfast meal. Nakakatuwa nga tong anak ko dahil nakakaupo na siya sa high chair. At tingnan nyo naman tong anak ko, inggit na inggit siya.